Hi guys, maayong gabi sa inyong tanan guys. So after ko ani guys, mag after ko matulog guys, so ako sa nilimpyo ng ilang kwarto guys no, kay siyempre hugaw man kaayo, so ato ni siyang linisan guys kay medyo nilakaw pa man ang atong madam. So nagfamily nagfamily sila guys. So giuban gipauban ko nila guys. So wala jud ko niuban guys. So kaya akong gibuhat is daghan pa kong buhaton guys before ko magkuan guys, muna wala na ko niuban. <coughs> Pasensya na jud guys sa akong tingog guys kay medyo pagaw ko guys o gihubak po ko gamay guys. So after na ko siya gikuan guys, ako na po ni siya gipangsangat guys kay lisod po magsilhig ta nga nagkatag-katag pod. So ato sa na siyang isangat guys no. Charis. Ay lang mo kasako guys sa ato mga video guys ha, kay inana ra jud ko guys. Munang ako na siyang gipasiksihan guys ko, di ba? Para bongga ang pagkuan guys ba, pagplaster. So before nato ni siya i-plaster guys, oh, oh hapit na nahulog. Da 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 kiat lagi di man tarongon. So after nato na siya guys, ato na na siyang gisilhigan guys og <clears throat> kay unya pa man to sila makaabot guys, mga nine kapin guys or ten, kay naglagyo pa to sila naglag guys kay S M or ano asa to sila dapit guys. Hindi, hindi ko alam guys kung saan sila nagpunta guys. Basta sa ako guys, ako yun siyang limpyuhan guys kay para pag abot nila linaw na ang tanan. So mao na na siya guys, ug ako na siyang giplastar. So trawa ako na po ni siyang gibaba guys. So ako ni gibaba kay ako ning pas ako siya trawa. <clears throat> Ako siya gibaba guys. Pagkatapos ako bababa ni guys, o trawa ako na siyang gidali kay para mahuman na ni siya og para mahuman na siya dali guys. So ako na siya gipang-plaster bang dali dali ko ana guys kay para para dali ra nga pagka-video guys ba. Pagkahuman ana guys, diri na po ko nagsilig guys sa <clears throat> pagawa sa portahan. So ako na siyang gi-plaster. Nag-open pang aircon, nag-open pang electric fan, o di ba? Mao na na siya guys, bongga kayo. So pag human na na guys, ako na siyang gipagawas ang mga sagbot guys. Ayaw na magtanaw sa akong paa guys. Oy Diyos ko, nagkos bagtak tabang. So inanam jud na guys kay kusog bitaw kaon char bitaw guys, bitaw guys oy hinay ra patag kaon oy gihatot mo nang kana siya guys. Ako na siyang gi nya before po ko nag-ani nag-video guys kay medyo gimingaw naman jud mo sa ako ang mga video nga vlog char. After na ako na siya gi-post ak carbs talagsa jud kay ko maka-post guys kay tungod sa kabisi sa akong trabaho guys no. Mo nang ga-video unta ko sa akong mga <coughs> sa akong mga gipangluto or sa akong gipang salad. Karon guys is akong panihapon is salad nga uh, ano guys, kanang salad nga gulay guys. So akong gisalad guys, so ganang giginana akong madam char. Bitaw guys, so lami jud siya guys. Basta ako mo timpla guys, lami, pero mas lami jud ko char. <laughs> So mao na na siya guys. Og uh, ako na siyang gipangkuan pag human na po nako ni guys is ako na po ni siyang gipang-videoan guys char. Pag human ani guys, ako na po ning gi gikuan guys, tarawa guys. Oh, oh, nagbalik-balik ko sa akong gagian guys. Oh, ako na nagipa-plaster mga kortina guys kay para nindot na siya guys. Og kana guys, ako na siya gipakita kay nahuman naman ko sa ako ang gipang limpyo. Ayan. Bang, limpyo na siya guys. Oy, pero na okay na na kay guys, dili na siya bungkag. Ug mao na na guys, og daghang salamat kay sa inyong tanan guys sa pagsuporta sa akong video. Unta ko guys nga hinaot ko nga ma-suportahan ko niyo. Bye bye.